Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si JAIRO NATHANAEL Rubia at ating tatalakayin sa araw na ito ang patungkol sa Intro to Java Programming o ang panimulang pag-aaral patungkol sa Java Programming. Una ay ang mga layunin sa ating pag-aaral na dapat natin malaman ang kasaysayan, kung ano ang Java Programming Language, saan ito nagmula at sino ang gumawa nito. Pangalawa naman, ano ang katangian ng Java Programming Language? Malaman natin kung ano ang kaya nitong gawin, ano nakapaloob dito, at iba pang kaalaman patungkol dito. At pangatlo ay ang aplikasyon kung paano natin gagamitin ang Java Programming Language. Una muna, ano ang Java? Ano ba talaga ang Java at bakit ito napakasikat sa buong mundo? Maging Pilipinas, maging Amerika, maging ibang, ibang mga bansa ay gumagamit ng Java. Ano ba ang nakapaloob dito? Una muna ay kasaysayan ng Java. Ang Java ay isang programming language. Ang programming language ay isang uri o paraan na kung saan ikaw ay makipag-usap sa computer na, na nais mo, kung ano man ang iyong nais ay magagawa ng iyong computer. Sa itong paraan o lengguwahe na gumagamit ng syntax para maipahiwatig mo sa iyong computer kung ano ang nais mong gawin. Gumawa ka ng software, gumawa ka ng program, gumawa ka ng website, kung ano ang iyong nais. Ito ay ang abilidad ng pakipag-usap sa iyong computer. Ang Java Programming Language naman ay gawa ng Sun Microsystems noong nineteen ninety-five. Ang mga gumagawa nito ay sina James Gosling, Mike Sheridan, and Patrick Naughton. Sila ang mga pioneers ng Java Programming Language. Noong una ay dapat itong tinatawag na Oak dahil sa labas ng opisina ni James Gosling ay merong isang puno ng oak. Ngunit dahil sa trademark or copyright issues ay, na meron na nakakuha ng pangalan na oak, ay pinalitan it, nila ito ng Java. Ang Java ay isa sa mga pinaka nakakapantig sa pandinig ng kanyang mga co-workers na dapat sana ay kukuha sila ng pangalan ng Silk. Pero dahil nga napakakaiba ng Java ay mas pinili nila ito. Ang Java ay isang isla sa Indonesia kung saan unang ginawa ang kape na tawag nga na Java Coffee. Kaya nga sa logo ng Java ay mayroong kape o isang cup at isang mainit o sumisimbolo, sumisimbolo sa init ng kape na iyon. Ang Java Programming Language ay nakatanggap ng award sinasabing ten Best Products of the Year noong nineteen ninety-five. Ang nagbigay pa nito ay ang Time Magazine mismo. Sunod naman ay ito ang kasaysayan ng mga bersyon ng Java.
Ang J D K o ang Java Development Kit Alpha and Beta ang pinakaunang bersyon hanggang sa maging Java S E ten na ginawa noong twentieth March twenty eighteen hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin nag-update ang Java. Kaya nga, hindi tayo mamroblema patungkol sa integration and compatibility dahil patuloy lamang itong ina-update ng mga unang gumawa nito. Pangalawa, bakit dapat matutunan ang Java? Bakit nga ba? Ano ba ang maitutulong nito? At ano ang benepisyo na makuha natin sa pagkatuto ng Java? Ang Java ay una madaling aralin. Ika nga, write once, run anywhere. But at the same time, hindi ito kasing komplikado. Hindi ito kasing komplikado ng Assembly, C plus plus, C Sharp, at madami pang mga programming languages. Na kung may kukumpara, Python, Java at madami pang at ang iba pang katulad nito ay madadali kumpara sa ibang mas mahirap. Pangalawa naman, gumagana ito sa lahat ng devices. Ang Java programming language ay hindi dumedepende sa kung ano ang gamit mo ngayon. Ang device, maging cellphone, mga computer ay lahat kayang-kaya. Maraming trabaho at programs ang gumagamit nito. Totoo yan. Na madami mga organisasyon, kumpanya, startups, at mga negosyo ay gumagamit ng Java programming language dahil nga madami itong benepisyo, madali itong gamitin, madali itong matutunan, at pwedeng gamitin kung saan man. Pang-apat, ito ay magsisilbing magandang pundasyon ng iyong pag-aaral sa iba't iba pang mga languages o programming language na nais mo pang matutunan. Hindi lamang sa Java, kundi pati na rin sa Python, H T M L, JavaScript, C S S, maging sa C plus plus, C Sharp at sa kung ano pa man ang nais mo. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga katangian ng Java. Hindi man natin sila isa-isahin, ngunit base sa kanilang mga titulo at pangalan ay meron tayong meron tayong ideya. Bigyan naman mo ng ilang mga ehemplo. Una ay ang simple. Madali lamang siyang matutunan dahil tinanggalan ang mga memory management o tinanggal ang mga pointers, markers. Hindi katulad ng iba pang mga programming language. Sunod naman ay ito ay object-oriented. Ibig sabihin kung ano ang nasa taas, pwede mo rin ilagay sa baba na merong parent at merong object, merong class at merong object. Pangatlo naman ay ito ay platform independent. Hindi ito umaasa o hindi ito nakadepende sa kung anong gamit mo ngayon. Maging Mac man, Linux or Windows ay pwedeng pwede. Sunod. At ang iba naman ay ito rin ay portable. Pwede mong dalhin saan ang iyong code ay pwede mong ilipat sa isa pang system at hindi ito kailangan magbago. Ngayon sa labindalawa na ito ay ating malalaman na napakaganda talaga ng Java programming language. Kaya't malaman, kaya't marapat nating malaman na mga benepisyo nito ay makakatulong sa atin, lalo-lalo na sa ating mga naghahangad na magkaroon ng career patungkol sa programming and coding.
Pangatlo naman, paano ba natin gagamitin ang Java Programming Language? Since nga, ika nga, madali lamang ito, paano ba talaga? Una ay kailangan natin ihanda muna ang mga kailangang kagamitan o mga, kagi-, mga kailangang pro- program or software. Una ay ang J D K, which is the Java Development Kit. Kapag nag-download ka ng Java or ang Java Programming Language, ay kasama na rin ito sa iyong ida-download. Nakasama na rin siya ng Java mismo. Ang Java Development Kit ay isang software package na ginagamit ng mga programmer para gumawa, mag-compile at magpatakbo ng mga Java program. Basically, ito ay isang lagayan. Sunod naman ay kumuha ka ng isang I D E o isang Integrated Development Environment. Ang I D E ay isang software na ginagamit ng mga programmer para mas madali at mas mabilis gumawa ng mga program. Ito ay parang workspace ng programmer, isang lugar kung saan ka pwedeng mag-type, mag-compile, magpag-, magpatakbo at mag-ayos ng Java program. Yung mga example nito ay ang Eclipse or ang Apache NetBeans. Dito ka pwede maglagay ng iyong mga Java program at pwede mo ditong i-arrange ang iyong mga projects. Sunod naman, paano ba gumagana ang Java Programming Language o paano ba ito, ang proseso nito sa paggawa? Una ay susulat mo muna ang iyong code or ang iyong source code. Sunod, i-convert ito ng compiler sa bytecode. Sunod naman ay patatakbuhin ito ng J V M o ang Java Virtual Machine, saka naman maglalabas ng output. Kaya't madami itong, kaya't ito ay masabi natin secure dahil dumadaan ito sa mga masusing proseso para ang iyong code ay hindi magkaroon ng malware o virus. Maaaring maiwasan ang mga error. Sunod naman, nagbigay ako dito ng isang simpleng Java program. Nauna muna ay nag-umpisa sa package, example, Java. This is only just an example. Sa public class, example, Java. Nakasulat naman sunod ay public static void main string args. Sabi lang ng system out dot println hello world. Ngayon, bakit ba nakalagay ang mga bagay na ito? Ito ay isang napakasimpleng program, ang hello world. Dito natin makikita ang dalawang importanteng linya. Una ay ang public class na sinasabing public class example Java. Ang class ay parang lagayan ng iyong buong program. Lahat ng code natin ay dapat nasa loob ng isang class. Kaya nga marapat na ang class mo at ang name ng iyong file ay parehas para hindi ka malito in the near future at para ma-access mo rin siya.
Ang salitang public naman ay ibig sabihin ma-access ito kahit saan sa program. Pwede siya manggaling sa taas, maging sa baba, ay pwede ma-access ito. Pangalawa naman ay ang public static void main string na braces, args, parenthesis. Ito ang pwede natin sabihin na ito ang pinakaunang pintuan o pinakaunang gate ng program mo. Dito unang papasok si Java para patakbuhin ang iyong mga utos o nais. Una ay ang public, ibig sabihin bukas sa lahat. Pwede pwede siya sa kahit nasaan sa iyong program. Bukas nga. Pangalawa naman ay static. Tatakbo agad kahit walang object. Yun ang ibig sabihin niyon. Sunod naman ay void. Ibig sabihin wala nang ibinabalik na value. Hindi niya na kailangan magbalik pa ng value pa. Diretso na siya ng output. At ang main ay ibig sabihin nagsisimbolo, nagsasabi ng pinaka main starting point ng iyong Java program. And sunod naman ay ang system dot out dot println. Dito nakapalagay na ang nais mong gawin ay gusto mong mag-print ng salita o teksto na nagsasabing hello world. Kaya ngayon, malaman na natin ang bawat mga lagayan o ang bawat mga aspeto ng isang Java program. At ano ang magiging output nito? Una muna ay ang paliwanag. Una ay ang class, ito ay lalagayan ng code. Sunod naman ang main ay ang simula ng program mo. At panghuli ay ang system dot out dot println. Ang L N naman po no, is nagsasabi ng sunod na line or sa babang line. Nagpapakita ng teksto. Ang output nito ay hello world. Ang mga simbolo na iyan ay nagsasabi na naging successful o naging maayos ang iyong program nang walang dumadaang error o kung ano pa mang hadlang para mai-output ang iyong program. Ngayon na atin ang nalaman ang patungkol sa Java Programming Language ay nawa ay madami tayong matutunan at patuloy lamang tayong mag-aral patungkol pa rito. Kaya bilang ating konklusyon ay salamat sa iyong panonood. Subukan mo na ang iyong unang Java program ngayon. Lalo na aking binanggit kanina na sa Hello World. Be done with the tradition at sana ay magpatuloy pa tayo sa pagkatuto at sa susunod na video ay mas lalo pa natin pag-aaralan patungkol sa Java Programming Language at maaaring hindi lamang patungkol riyon kundi sa iba pa para mas lalong maiangat ang ating pangarap bilang isang computer science student. Yun lamang. Maraming salamat.